Malaki ang sweldo mo pero parang laging kulang pa rin. Maraming beses mo na itong iniisip pero you're too busy para magbigay ng oras para alamin yung tunay na reason why. Hindi mo na mabilang ang overtime pero wala pa rin naiipon. Laging may utang, laging walang oras sa pamilya, laging pagod. Gusto mo sana unahin ang pamilya pero takot kang kulangin ang sweldo. Baka may mas matalinong paraan para maging balance ang buhay at sweldo. Ganyan din ako dati. Akala ko kung may dalawang trabaho at sidelines tulad ng paglilinis-linis ng bahay at babysitting, akala ko kung subsob ako sa trabaho ay makapagbigay ako ng maalwan na buhay. <laughs> Hindi pala. Ang maalwan na buhay ay hindi yung lagi kang wala sa bahay, laging walang oras sa pamilya at laging pagod. Ang maalwan na buhay pala ay ang mayroon kang oras para sa pamilya habang kumikita. Iyong hindi magsakripisyo ng oras, hindi magsakripisyo ng health habang kumikita. Sinubukan ko ang online business at dito ay nakita ko ang marami nating mga kabayan na umaalwan ang buhay at kumikita ng marami kahit nasa bahay lang. Marami na tayo dito, kabayan, na dating subsob sa trabaho na ngayon ay hindi na umaasa sa sweldo lamang. Kumikita na sila ng marami habang nag-aalaga ng pamilya, habang nagbabakasyon at kahit natutulog katulad ko. So, gusto mo bang malaman kung paano mag-create ng work-life balance using our online system? If you do, comment yes to learn more and I will send you the link.